Magkano sa kaimito?
30 po isang kilo.
30?
Opo.
Mahinog na ba?
Opo.
Ah, sige, isang kilo. Ah, 2 kilo na. Yung hinog na ha. Sino kumuha niyan?
Si Papa po.
Oh, saan yung ano nyo?
Ayun po, ayun po, kaimito.
Oh, ayun lang pala. So, sarili niyo pala yan.
Ito, ito, ito.
Yung magaganda.
Yung kasing ganda ng tindera.
Oo, tama.
kunin mo.
Ito, oh.
Ano yung mga kapatid mo yan? Kapatid mo sila?
Ito lang.
Ah.
Ito, kapatid niya to. Tingnan ko nga.
<laughs> Oh, hi kayo sa vlog ko.
Ilang kilo yan, ma'am?
<laughs>
Ilang kilo yung bibili?
Dalawa po. Ito po, barya para may pambarya po kayo.
Okay, thank you, ma'am.
Bilangin niyo po kung tama. Thank you. Sana makaubos kayo ng tinda.
10.
Sakto po.
Opo.
Thank you.
Thank you.
<laughs> Bye-bye.
Thank you po, ma'am. God bless po.
Thank you po.
Bye.